Hello! Magandang hapon, magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito pa rin ako. Tara. Kumusta po kayo lahat dyan? Ano po ang inyong ginagawa? No? Dito po ay Huwebes pa rin. Huwebes pa rin po. Mm. Nag-aabang. Dito sa abroad, boring masyado. Boring <laughs> masyado dito. Kaya salamat at meron ako natagpuang magandang grupo. Ito po. Tara, panoorin nyo kami. Panoorin nyo po itong aking, ano, panoorin nyo po yung sinusundan ko. Maaaliw kayo. Yan pong Kalingap Group. No? Si, nandiyan po sa ano ko, sila Val Santos Matubang, si Kuya Val. Si Rab Matubang, ayan, mag-ama po iyan, nakakatuwang. Panoorin nyo po, mai-inspired kayo. Sampu ng kanilang mga grupo na puro Kalingap din, mga vloggers at saka mga, mga reactionist. Ewan ko kung maka-, makaka-access kayo sa mga reactionist o baka sa amin lang yun. Pero panoorin nyo po yung mga vloggers ng Kalingap. Nakakatuwa po. Ano po? Mai-inspired kayo sa ginagawa ng mga kabataan ngayon. Yung nagtatrabaho sila, pero nakakatulong pa rin at nag-i-enjoy pa din sa buhay. Ano po? Kasi tayo, tayong mga, mga sixties, seventies, mga sixties, di po ba? Wala namang ganito nung araw sa atin. Talagang magtatrabaho talaga tayo. Hard work talaga, ano po? Pero itong panahon ngayon, gamit lang ang internet, ayan, nagkikita-kita tayo lahat, no po? Naaabot ko kayo, naaabot kayo ng maraming marami tayong naaabot at naaabot din tayo. Lumili-, lumiliit na daw nga po yung mundo, di ba? Nang dahil sa social media, ang ating mundo ay lumiliit na, no? Everything is reachable, isang pindot na lang. Kaya, ito po, tara, samahan niyo ko. Dito tayo mag, ano, dito tayo mag-YouTube tayo ngayon. <laughs> Mag-YouTube po tayo ngayon, makiuso tayo ngayon. Ang isa sa mga pinapanood ko po, siyempre kailangan natin panoorin yun, nakaka-inspired sa buhay, di po ba? Yung positive lang, positive lang tayo. Yung makita natin yung masarap manood ng mga naka, tumutulong sa kapwa, di po ba? And nakakaengganyo din. Sabi nga kung kaya nila, bakit hindi natin kayang gawin? Kaya din natin yon. Bigyan lang tayo ng pagkakataon. Kaya ito po, salamat kay Kuya Val at tinanggap nila ako. Kahit wala akong alam sa <laughs> pag-YouTube, kahit ilan pa lang ang subscriber ko, tinanggap ako ng uh, pinuno ng Kalingap para maging reactionist nila. Kaya ito po, samahan niyo ko. Ipapanood ko naman sa inyo ang pasusunod na video ni Kalingap Alvin. Tungkol po ito sa Koreanang si Julian Tagabundok.
Hindi po siya Koreana, Pilipina po siya. Pero mukhang Koreana at nakakatuwa sa katapangan. Po. Nakaka-relate po ako kasi sa kanya dahil taong bundok din ako. Do hanggang ten years old lang ako sa bundok, pero madaming istorya po yun. Maraming marami pong kwento na isa sa gusto kong balikan pag umuwi ako dyan sa Pilipinas, ay bumalik sa bundok. Mamundok at hanapin yung mga batang may mga, may mga potential. Ano po? Katulad nitong si Julian at ang mga bata at ang mga natulungan ng Kalingap na nakik-, talagang na, na-develop sila ng husto. Kailangan lang nila ng chances, no po? Ma-discover lang sila. Kaya ito po, samahan niyo ako. Makikita niyo po itong video ko sa video ni Kalingap Alvin. Kinuha ko po ito sa video ni Kalingap Alvin. Tingnan niyo po siya. Ito po.
Mga kalingap, isang kabataang babae pahanga sa atin.
Ayan po.
Sa kabila ng kagandahan niya tinataglay, ay siya ay tumutulong sa kanyang mga magulang na kahit sabihin na ano ka rin ng mga walis.
Opo, kaso mura na po kaya hindi na po kami ni Mama nagkukuha.
Hindi ka na nag...
Pero pag nagmahal po, pag nagtaas na naman, manguha naman po kami.
Hindi mo akalain sa itsura niya ito, kaya niyang suungin ang maputik na sapa upang makuha lamang ng makakain. Oo. Anong ano yan? Anong kinukuha mo dyan?
Suso po.
Suso.
Opo.
Hindi siya natatakot.
Ayan.
Nandito po sa mga gilid-gilid.
Ayan. Ang kinukuha niya po dun ay suso. Tabagwang. Sa Bicol po ay tabagwang. Bicolana po <laughs> kasi ako, tabagwang po yan. Eh sa sapa po may mga linta. Pero ang tapang ng batang ito, may mga linta po sa ano, kahit ilog may linta yan sa tabi. Na, pero nakakatuwa. Pag nasa probinsya ka talaga, walang takot-takot, talagang matapang ka. Kaya tingnan niyo po, panoorin niyo uli, ah.
Oh, magtapa ka dito sa putik na ito.
Mm, ito.
Yung mga paa ni Julie yan, oh. <laughs> Ang putik nito, ah.
Siya nga po. Kaya mo po yan, nasa tubig mo po tayo.
Hmm, nakakuha ka na?
Meron na po. Kaso po, maano po baga, wala po. Kaya, unti lang po ang maglabas na.
Baka mabasa ka naman.
Kaya, mabilis na lang po.
Mabihis na lang. Saan ba hinahalo yung ano, tabagwang?
Sa mga gulay po, baga sa langka, sa pako.
Sa pako? Ah, langka. Di makuha ka din ng mga gulay ngayon.
Opo, ma manguha po ako ng pako.
Ayan. Sabi niya sa langka, no po? Sa langka, sa, sa, sa langka, ano pa ba? Actually po, sa lahat masarap yan tabagwang. Kahit ano po. Ayan, no, sa likod niya merong lubi-lubi. Kahit po talbos ng lubi-lubi, napakasarap ng tabagwang. Isa po yan sa mga kinukuha namin noon. Nung bata pa kami, sumasama kami sa, sa nanay namin sa, sa ilog, kasi malapit lang kami sa ilog, no po. Pati yung mga maliliit na, ano, maliliit na Ka- Baby kung tawagin namin, baby. Nakakatuwa po. Kung babalikan ko yung aking pagkabata, buhay probinsya, mas gusto kong mabuhay sa probinsya. Mas gusto kong dalahin yung mga anak ko sa probinsya. Ano po? Do, ganun po talaga. Lagi nating hinahanap kung ano yung wala pa tayo, yung wala sa atin, yun ang ating hinahanap, di po ba? Nung nasa probinsya tayo, gusto natin maranasan yung buhay Maynila. Ngayon namang matanda na tayo, or katulad ko, senior citizen na, naranasan na natin lahat sa Maynila, naiparanas na natin sa mga anak, anak natin yung masarap na buhay sa Maynila. Pero what is lacking sa buhay nila? Ang napakalaki po ng kulang sa ba- buhay ng mga batang ito ngayon. Yung mga anak natin, mga apo natin, di po ba? Agree po ba kayo sa akin? Napakalaking kulang. Matatalino yung ating mga anak, ating mga apo. Smarting-smarte sila sa technology. Magaganda ang kutis. Mga, pero kulang po sila sa survival. Ano po? Kulang na kulang sila sa survival. Pag ito mga anak natin ngayon na wala ng kuryente, ano na mangyayari sa buhay nila? Di po ba? Ano na ang mangyayari sa buhay nila pag nawalan ng kuryente? Di po ba? Walang kuryente, o walang pambayad sa kuryente, o walang tubig, paano na po ba sila? Ano po? Agree po ba kayo sa akin? Agree po ba kayo sa sinasabi ko? Yun po ang kulang na kulang sa ating mga kabataan ngayon. Kailangan mailabas natin sila sa probinsya. Maiparanas sa kanila ang talagang totoong survival. Ano po? Kaya ito po, patuloy natin panoorin. Ibalik ko po kayo kay Julian. Panoorin po natin. Teka.
Po. Masarap po ito na.
Ayos ha.
Mm-hmm.
Kuya Joel, makuha pa ko. Tulungan na natin.
Oo, hinahanapan ko na nga siya eh.
<laughs>
<laughs>
Naghanap.
Mm. Grabe po, walang arte-arte si ano.
Sabi, ito naman kita pati ano.
Oo. Madami ka na, parang ano yung nakukuha mo dyan ha. Ingat ka, baka may ahas ng tubig.
Wala man po.
Lalo, kinukuha talaga ni Julie yung ano.
Minsan po kasi dito mga nakatago.
Lubi-lubi po yan. Nasa ulo niya.
Mga gilid-gilid.
Lubi-lubi yan. Ang sarap ng talbos niyan.
Mm. Lagi kang nasa ano, nasa lugar na to. Sanay-sanay ka na.
Opo. Simula po pagkabata po ay.
Pawisan ka na pati. Mm.
Una po, marami po po sana.
Bakit? Ano dyan? May ano? Malalim?
Malalim na po. Ito mga tatanong po.
Mm. Hindi po kami makakabila. Wala nandun si Julie.
Malaban na din si ano, si Rai, si Rai.
Si Raisa.
Si Raisa.
Tutulong ka?
Apo.
Ang galing naman ni Raisa, matulong din.
Doon po sa unahan po, baka marami po doon. Malalim na po dito ay.
Hmm.
Ay, kailangan ba mababaw lang sila?
Po?
Hindi, malubog kasi sila kapag malalim.
Malalim kasi kapag malalim.
Hmm. Oh, panalo. Labis kaming napahanga ni Julian dahil wala siyang arte basta makatulong lang siya sa kanyang mga magulang at makakuha ng kanilang pagkain.
Marami po ata dito sa unahan.
Anong hinap? Patingin daw ng hinahanap niyo, ano? Julie, patingin daw ng... Hindi kami makababa, mga kalingap.
Ito po oh.
Ganyan.
Suso.
Ay, wow!
Okay.
Wow!
Ito po. Masarap po ito sa gulay. Ano po oh.
Oh, grabe na.
Ang lalaki.
Oo. Oh,
Masarap po ito sa gulay po.
Ay, ano.
Malinis naman po dito.
Yan yung bin...
Hmm. Paano kaya nakukuha nila yun? Ano kay Joel?
Paano yung nakikita?
O di po ba? Wala siyang takot. Pero diyan po sa tabi-tabi ng ilog na yan may linta yan. Sigurado po ako may linta yan. Kasi nangyari na sa akin yan noon. Nakagat ako ng linta. Hindi ko nalaman kung paano ako nakaahon sa ilog at sinagasaan ko na lahat ng mga tanim sa paligid <laughs> dahil sa linta. Pero nakakatuwa po ba? Alam mo? Nakakatuwa. Lalo na sa mga kaedad ko ngayon na ano po, na siguro, ah, ah, kung yung mga katulad ko na lumaki na mahirap, buhay probinsya, di po ba nakakamiss yun ano? Yan po ang dahilan kung bakit ano, nagsumikap kaming mag-asawa na makakuha ng makapag makakuha ng sa probinsya katulad niyan sa Bulacan. Para maiparanas ko sa mga apo ko, sa mga anak ko yung buhay probinsya po ba. Yun po ang dahilan kung bakit kami napunta sa Bulacan. Para maranasan yung mga bata na yung inaakyat silang puno, di po ba? Para makakuha ng bayabas, umakyat sa puno, <chuckles> di po ba? Manirador ka diyan, may mangga basta may tirador ka diyan, buhay ka dahil may mga puno sa paligid. Diyan po, yan po, ganyan po ang ginawa ko sa resort. Pinuno ko ng mga bunga, ng mga pananim ng mga makakain po ba na mai-enjoy ng mga bata. Kaya nung umuwi ako sa, nung umuwi yung mga apo ko, tuwang-tuwa po sila sa ano, tuwang-tuwa po sila sa mangga.
Kasi may mangga po sa loob, eh, 'no po. At saka ayun po ang ano kagandahan kaya maganda po, magandang magandang mamuhay ng probinsya, 'no po. Kaya ako po hindi ko yun yun ang ano, yun ang aking wishlist, bucket list pag-uwi ko ng Pilipinas. Maiakyat ko yung mga apo ko uli, ma kung halimbawa maakyat ko man sila sa bundok, maranasan nila pati yung mga anak ko 'no. Habang malakas pa tayo, habang bata-bata pa. Kasi 'pag malalaki na yung mga bata ang hirap na ding hilahin. Katulad po ng mga anak ko, tatatlo lang 'yan. Kaya lang siyempre may mga trabaho, hindi ko na sila mahila. Kaya ayun po ang ang kwento at, ah, aray ko. Yan po ang mga kaganapan. Yan ang isa lang po yan sa mga sinusundan ko si Kalingap Alvin. Meron pa po, sundan niyo ako. Sundan niyo po ang aking channel, manood ano ko, mag-subs mag-subscribe po kayo. At marami akong ipakikita sa inyo na posibleng hindi niyo pa nakita. Marami po ako ipakikita sa inyo na pati kayo ay ma maiengganyo na, na manood at gawin ang mga ginagawa nila. Samahan niyo po ako, ano po? And, ah, eh, ano pa po bang ano, ano pa ang ano pang mga dapat nating gawin, lalo pa ngayon pong mahal na araw, no? Okay. Kaya, oo. Ah, ano pa po ba? Oo. Ay, naranasan niyo bang umakyat ng niyog? <laughs> Naranasan ko po 'yan. Ako po ay tomboy-tomboy nung nasa Pilip ano, nasa probinsya. Palibhasa panganay ako 'no, wala akong kalaro. So, nasanay po na ako na ang laro ko ay aso, katakbuhan ko ay aso, kalabaw, <laughs> kabayo. Naranasan ko po lahat sa probinsya, 'no? Kasi bilang panganay, ako din ang naisasama nila mama at saka nila papa sa ano, naisasama ako sa ano, sa sa bundok. Kaya po naranasan ko yung nakasakay ako sa kabayo at saka sa kalabaw. Pero may ano naman, may katig naman kabilaan. Yung katig na yun, dun ako. Kaya naranasan ko yun, yung kalabaw o yung kabayo bumababa ng ganyan sa ano, sa tabi ng ilog, no po, sa tabi sa pangpang at umaakyat. Naranasan, ah, na, na-experience ko rin po yung manood ng paggawa nila ng uling at saka yung buwang pag ano, yung pagsa sa pagluluto ng kopra, yan, pagluluto ng kopra, pag-uuling. Pero ang ginagamit nila noon yung ano, sa pag-uuling ginagamit nila yung yung bao, yung bao ng niyog. Yan, naranasan ko po yan. Ano pa ba ba? Yung pagkuha namin ng saing, ano bang, alam niyo ba yun sa rubber tree? Rubber tree po ba yung tawag diyan ngayon? Yung malaking-malaking puno, yung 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 yun niya, yung kanyang ano, yung kanyang katas, ginagamit na pangningas ng ano, pangningas ng ng ilaw o pangningas ng apoy. Naranasan ko po yan lahat sa Quezon. Sa Quezon po yan. Diyan ko naranasan lahat, no po. Kaya gustong-gusto kong bumalik at gustong-gusto kong sumama sa Kalingap kasi nakikita ko sila, si Kuya Val, inopen niya ang charity vlogging kung sinong may gusto na mag, yung kung nasa puso ang charity vlogging. No po? Mm, marami pa akong pinapanood, marami akong pinapanood na mga charitable institution, no po? Only si Kuya Val lang sa ano, si Kuya Val lang sa Kalingap, ang founder ng Kalingap, ang nagbigay ng opportunity sa marami para mag-vlogging, para ma, ma ano, ma, mag-vlogging, mag, mag, mag-charity. And totoo po, totoo po 'yun. Kaya yan po ay uh, kinatutuwaan ko at maligaya ako manood sa kanila. Kasi kada panood ko, pan, kada panood ko, kada panood natin, ano po 'yun, namomonetize po 'yun. Binabaya, nakikita po ni YouTube 'yun, no? Kaya tara, samahan niyo ako. Huwag na kayo magdalawang isip pa. <laughs> Samahan niyo ako, no po? Sumama kayo sa amin. And kung ito, papakita ko sa inyo yung bahay ni Julian, ha? Kung maisipan ninyo tumulong sa kanya, ayan po. Kung maisipan niyo ito tumulong sa kanila, welcome po yun. Kontakin niyo lang po sila, ano, kontakin niyo lang po. Kung maisipan ninyong, ayan.
Ang ano dito, mayaman, may mga ano oh.
O ayan, makikita niyo ang buhay nila, may mga gabi.
Ito, kinugulay din oh.
Opo. Opo. Gabi.
Hindi ka magugutom?
Sarap po yan ihalo dyan po.
Pwede din.
Sa gabi. May pagong.
Wala, wala.
May pagong. May pagong.
Nasaan yung pagong?
Mm-hmm.
Bawal yung hawakan?
Oh.
Patingin daw, may pagong talaga.
Meron po.
Naman siya. Hindi ka tatakot dyan?
Kaso naglangoy na po.
Ay, nalangoy, di pala eh.
Mm-hmm.
Naglangoy. Ay.
Naulan na pati.
Wala.
Uh-huh.
Ay, nung nasa bundok po kami, ay, pag wala po talaga, ay nahanap kami ni ate. Pag wala pong,
Di ano, wala. Almost lagi kayong gulay.
opo. Dito po talaga ako sanay.
Hmm. Nasanay talaga si Hans. Pero di ka naman nasugatan dyan.
Masanay po. Di man po.
Ilang years mo nang ginagawa yan?
Matagal na po. Masanay po ako dito.
Malapit na po.
Kunting kembot na lang.
Yung mga kalingap.
Naputi ka na po tuloy kayo.
Di okay lang.
Okay. <laughs>
Oo, naka ano po tayo, naka-waterproof na.
Ako, <laughs> sa akin nga po aesthetic.
Okay.
<laughs> Aesthetic po yan. <laughs>
Walang arte-arte si Ate ano, Julian. Walang arte-arte siya. Talagang go lang ng go.
Opo.
Sana huwag kang magbago.
Hindi naman po, matagal na po ganito.
Tsaka kilala po ako dyan sa, dyan po ba sa mga dinadaanan, ay sige lang po akong lakad, hindi po ako nasakay. Depende po pag may napasakay sa akin.
Hmm?
Kilala po ako na palatawa, nasa malayo po lang po ako, nakangiti na ako.
Grabe naman. Kaya pala number one kagawad ka.
<laughs> Opo.
Para sa Sangguniang Kabataan na.
Kaya salamat po sa mga ano, lalong-lalo na kay Lord po. Salamat po kay Lord. Ano, di ko nga po ina-expect talaga na mananalo. Natulog na po ako, nag-chill lang ako. <laughs>
Pala number one ka.
Opo.
Walang ngiti ka ay.
Di, tsaka di po ako snubber ay.
Grabe mga kalingap. Ito at malapit na po. Talagang ano, marami makakapanood sa'yo na talagang hahanga sa'yo kasi karamihan ngayon ng kabataan ngayon, pamimili-mimiti na lang.
Siya po.
Oo, ganun na lang.
<laughs>
Minsan.
Ako nga po, tipid po ako. Tipid po pati ako pag ako po ang may ano.
Tapos kapag pag inatusan ng magulang, sinasagot pa, no?
Opo.
Pero ikaw talaga, nakikita ko talagang tumutulong ka sa mga sa, sa papa mo ngayon na may lagnat.
Kailangan po. Tsaka sanay mo na din po ako. Tsaka dati po tulong-tulong po. Pag wala man po si Papang ano, masipag po si Papa. Nabibilib nga po ako kila Papa at kay Mama. Kasi po kahit po mahirap na kami. Tapos madami po kami. Tinataguyod pa rin po nila ang pag-aaral. Kuya. Opo.
Isip lang yan kay Julie.
Mm-mm.
Actually, nakakamiss ko talaga siya. Dahil
Malakas po pati ang apoy bagaw, kaya mabilis lang po yan. Talo, talo po nito ang kalanay.
hindi man yan na,
Natutuwa din po ako. Pero, syempre po, yung mga, ano po baga, mga complication, yung mga, yung mga struggle po, syempre po, di man po yan nawawala.
ay, hindi, hindi mawawala.
Opo.
Mahal kahit, kahit anak na tayo ng Panginoon, hindi pa rin talaga mawawala.
Opo. Opo, opo.
Alam mo naman yan, di ba?
Opo. Syempre po, kaya po tayo may, ano, may pagsubok para mas lalo po tayong magkaroon ng faith.
May may, mm, oo, grabe.
<laughs>
Pakilala ang Lord.
Opo.
Minsan kasi yung hindi na tayo kinakabahan, nakakalimutan na natin. Minsan ganun eh.
Opo.
Pag hindi na tayo kinakabahan, pinapakabahan na tayo, oy, nakakalimutan mo na yata.
Opo. Tsaka yung, di ba po, may mga tao din po na halimbawa may pagsubok ko lang, sumusuko po agad.
Hmm.
Pero dapat po, mas lalo po silang kumakapit sa Lord.
Grabe, grabe.
<laughs> So, <laughs> opo.
Nakaka- grabe si Lord sa'yo, sa buhay mo. Hindi, hindi ako maano.
Oh, 'di po ba? Nakakatuwa po siya. Ano po. And, ah, sana ano, sana maraming ano, sana, ah, ma-inspired tayo sa buhay ni Julie Ann. Simpleng buhay, pero walang reklamo. Masaya pa rin siya araw-araw. Ano po? Simpleng-simple lang. Samantalang sa edad niya, no, pwede na siyang lumuwas ng Maynila, Lumuwas ng Maynila at magtrabaho, iwanan ng pamilya, pwede na siya nang magtrabaho. Katulad po ng ginagawa ng ibang kabataan dyan sa probinsya, no? Gusto nila makatakas sa kahirapan, iiwanan nila yung probinsya nila. Ay, hindi naman po lahat siniswerte. Di po ba yung iba, karamihan napapahamak pa. Or kung di man napahamak, eh nalibang na, nalimutan na yung pagtatrabaho. Nandun, nandun ang kung saan-saan na lang napunta, pati yung pag-aaral na baliwala na. Siya po hindi umaalis, dyan lang siya at nag-aaral. Kalingap po siya. Isa po siyang kagawad, ah, ano yun, kabataang barang, ano yun, kabataang nakakatuwa, nakaka-inspired. Katulad din siya ni Melka. Si Melka ni, na ano, si Melka na nakita ni Pure Help. Ano po? Ay, si Pure Help po ba? Hindi po ba? Hindi, hindi po si Pure Help. Isa sa mga kalinga, kalingap, ano, uh, Andy Kayakap. O nga pala, si Andy Kayakap. Si, itong si Melka ay na-discover naman ni Andy Kayakap. Ito naman pong bata ay magaling namang kumanta, magitara. Nakakatuwa po, di po ba? Kaya, yun lang po ang aking maikikwento sa inyo, ang nakaka-inspired na buhay ni Julie Ann. Panoorin niyo po, na kay Kalingap Alvin po. Nasa, ano, sa video ni Kalingap Alvin. Panoorin niyo po. Tara, bye-bye po. Magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye po.